Ay mga kadiskarte, welcome back to my channel. No? Bale, naghahanap kami ng kabuti ni ng pamangkin ko. So, ayun, nakakita tayo ng kabuti. As mga bukad na. Madami na pating uhod. Pero pwede sigurong hugasan ano. Tapos na natin. Ayun.
Ito na, bulok na.
Bulok nga. At, ka, at kahapon pa. Hindi, pwede pa. Dalhin mo. Dalhin mo at baka may papais. Ah. Ay, mga diskarte. Bulok. Bulok yung iba. Hmm. Sa likod. Hmm? Hmm? Wala, wala, ano? Ha? Layot na. Ha? Layot na. Kung saan sa likod ang dami eh. Ah. Laki. Kahapon pa ito. Wala mong ano.
Ang uod.
Wala mong uhod. Wala, wala uhod. Tanga.
Ito wala.
Hmm. Dami sa kaso yung iba mauhod na nga. Wala mauhod. Ang daming uhod yung iba. So hanap, hanap tayo ng iba. Yung iba naman mga butang pa. Hanap tayo ng iba. Sa kabila dyan po. Oo, ay nagkita ulit kami dito. Kaso kakaunti naman. Ayun, mga diskarte. Eh, sa likod, kakaunti. Oh. Diskarte. Hindi masyadong madami.
Sinibol na ito man din nakara nakadami ito.
Hmm. Mada madami ang nakuha dito ng Kagumay.
Mm.
Kagumay sa madami nakuha dito.
Yung palang mga sinibulan ang ano, sinubol ulit.
Pagpunta natin di, pagkala, kala natin kakaunti ang sibol. No, nung hapon.
Nagkuslita na no.
Hmm. Nag-uslitan pala. So, ayun dyan, mga kadiskarte, nakita tayo. Ayan, masama lang ng kabuti ngayon. Masama ang kabuti. Mga ano, nagkakaganito mga kadiskarte, ano. Pero okay din naman yun. Pare! Yung iba hindi na sumibol, oh. Namatay na. Dami sana eh.
Masama ang sibol. Ha? Hari nga. Oo. Oh. Nakaunti lang. Lipas na. Kumbaga ang kabuti ngayon mga kadiskarte, hindi na saksa ano. Kumbaga palipas na to eh. Sibol na lang ng ano. Ay. Ganda. Hmm. Ayan. Ito. Ayan. Tapos ayan pa oh. Dikit-dikit. Ayan.
Parang ganda. Ang ganda, boy.
Kasi yun na.
Ha?
Kasi yun na. Ari. Ari, ang dami na po. Ay, ang dami pala din. Ang dami dito mga kadiskarte. Hmm?
Sabi ko mga may
Ari, ang ganda ng pulo. Punta din eh.
Papuntahin mo siya, papuntahin mo ang, ang masama na ang inay sa bahay. Bibila natin ng pamilya rin butong aray.
Bilisan mo, ang dami din eh.
Diba?
Ari. Ay, bilisan mo nga. Ang dami lamok. Ayun.
Nakakatuwa. Hmm? Mga ka-idol. Um, mga ka-idol. Oh.
Kaya, ka-idol oh.
Oh, yan. Sabi sabi na. Bukas mo ba?
<laughs> Mga ka-idol. Ah.
Butong yan.
Buto.
Ang ganda na. Sabi sa'yo, di na tayo dumaan. Ay, wala maniwala sa akin.
Ay, punta yung dalawa. Hindi nakita din.
Ikaw.
Hindi nakita.
Yun yun.
Ang dami buto ngayon, liliit. Ang dami pa pala maliliit.
Hindi ko mahanap eh. Layo-layo ng ating pinuntahan eh. Wala tayo nagkita ng gandang yaman eh.
Wala naman ah.
Ayan o, dahil dahil ako nakikita.
Madiskarte, ito yung nakuha natin. Oh. Nilahok na yung iba sa gulay. Kasi may kuha si Manglo. Ayan, si Manglo. <laughs> May kuha. Nakuha yung ano. Uh, kay Karek. Ang galing mo din pala, no?
Kaka, kakarip.
Ha?
Kakarip.
<laughs> Karek.
Mga kadiskarte, welcome back to my channel. Ano? Ah, uh, tayong kabuti ngayon. May pakipakita ko sa inyo yung mga kabuti. Ang dami. Bale, nagsibol yung mga kabuti ngayon. Mga kadiskarte, ang dami. Ano? Ito. Ayan o. Ang dami oh. Mga kadiskarte oh. Ayan. Nakikita nyo. Sumibol lahat ng mga kabuti ngayon. Ayun, ubot to no. Dami to pala. Mga kadiskarte, ang dami din oh. Kita nyo. So ayan, dami. Nakikita nyo. Uh-huh. Bunutin natin mga diskarte. Ang dami talaga. Oh, sumibol ngayon ang kabuti. Kagandahan yung nakita natin ano. Sarap nito. Ayan. May mga maliliit pang nasibol mga diskarte. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Ang dami nila. Oh, sarap na naman ang kain natin ito mga diskarte. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Sa baba pa. Ayan, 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 ayan. Kagandahan nakita natin. Hindi masyadong bukad pa. Bubukad pa lang ano. Hmm. Nakikita nyo yan. Ayan. Hmm. Dikit-dikit. Ito yung isang tumpok natin. Kukuhain pa natin yung mga ayun. Ayan oh. Ano kasi mga kadiskarte, parang puta-puta kayo din yung iba. Ito yung madami ano. Ayan oh.
Hmm. So ayan, at yung iba bubunutin ko ng itak ano, kasi ano, madami ang nasasayang. Ito mga kadiskarte. Ayan. Bunutin natin ang itak. Sayang kasi, yung may paa pa kasi yan mga kadiskarte. Ayan. Oh, ha? Tayo sa kabila. Ayan. Tumubo na ang kabuti. Bale, kabilugan yata ng isang araw. Kaya, sibol sila. Ayan. Oh, ha? Kadali tayo ng kabuti. So ayan, at lulutuin natin ito maya maya mga kadiskarte, no? Kadiskarte, nakuha natin, no? Tapos may isang plastic pa dun. Binigay ko na sa kabilang bahay yung isang plastic. So ayan, lulutuin na yung isang plastic. So ito, mapagbibigyan tayo nito, no? Ayan.